Pagkatapos sumailalim sa dalawang araw na mandatory training kamakailan, matagumpay naman na idinaos ang eleksyon ng Sangguniang Kabataan Federation sa lungsod ng Masbate nitong Martes, ika-14 ng Nobyembre, na ginanap sa Main Conference Hall, Masbate Building, City Hall Compound. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng pamahalaang lungsod, katuwang ang Department of Interior and Local Government o DILG, Commission on Elections, Local Youth Development Office o LYDO, at ng iba pang departamento sa lungsod. Pagkatapos magbigay ng orientation sa lahat ng SK chairpersons mula sa 30 barangay sa syudad, nasundan naman ito ng botohan, kung saan ang bawat miyembro ay lumahok sa pagpipili ng kanilang nais iluklok sa pwesto, upang kumatawan sa samahan. Naihalal bilang bagong SK Federation President si Florabel Lagco ng Barangay Maingaran, na nakakuha ng 18 boto, habang si Jaylene Asilum naman ng Barangay Nursery na may 19 na boto, ang naitanghal bilang Vice President. Kasama rin sa mga uupong bagong opisyal sina Guillermo Baran ng Bagong Bayan bilang Secretary, Richelle Sese ng Ubungan Daco bilang Treasurer, at Jamaica Nuevo ng Barangay Tugbo bilang Auditor. Naihalal din bilang Public Relations Officer si Rachel Torres ng Bulo, at napili naman bilang Sergeant at Arms sina Jake Juda ng Barangay Igang, at Jimmy Blanca ng Barangay Asid. Agad na pinangasiwaan ni Mayor Socrates Tuason ang seremonya ng panunumpa ng mga bagong nahalal na SK Federation officials. Naghayag din ng maikling mensahe ang alkalde, kung saan malugod nitong binati ang mga nanalong miyembro ng SK Federation, gayon din ang lahat ng dumalong chairpersons na nagpakita ng suporta at tiwala sa kanilang samahan. Nanawagan din ang alkalde sa lahat ng mga SK officials na gampanan ng maayos ang iniatang sa kanila na obligasyon at responsibilidad, at magkaisa, para sa ikauunlad ng syudad at ng kanilang barangay.
Ang kabataan, ginhatagan sa aton batas na magiging partisipasyon sa pagdumara, sa paggobyerno sa kada usad na lugar. Tindugan tayo ni, himuon tayo ni, kag atubangon tayo ni. Kaupod sa ni ang mga responsibilidad kag obligasyon na iyo nabati sa Torneo Seminar, naging paabot kad sa iyo ni Ma'am Mayla Boris na dili ni basta-basta lang. Lalo na kamo may ginawidan mga kamo sa dili ng mga pundo, may mga accountabilities man ha, dili na kay ginagastos lang. Kaya may mga proseso ang paggagastos sa kwarta kag mga programa. Siyempre, baguhan kamo, adi kami maghatag sa isang giya, lalo sa Ma'am Mayla kami, kung ano mga tama na mga paghimo sa programa na dapat naka-align hina sa programa sa kada usad, align sa programa sa barangay, align sa programa sa city, align sa programa sa provincial government kag national government. Kasi igwa sa tema ang paggobyerno. So, gina-expect ko kada usad, mag-urusad kita, let us go forward.
Paayos pa naton ang siyudad sa Masbate sa iyo bag-o na liderato. Congratulations! Mabuhay ang siyudad sa Masbate!
Sa ilalim ng DILG Memorandum Circular No. 2023-168, inaatasan ang bawat probinsya, syudad at munisipyo na magsagawa ng Federation Elections sa mga nahalal na Sangguniang Kabataan Chairpersons. Nangako din ang lahat ng kabataang opisyal na patuloy silang makikipagtulungan at susuporta sa mga ipinapatupad na programa at proyekto ng pamahalaang lungsod ng Masbate para sa bawat barangay.